Oh, good morning, mga tols and friends. Ara, ara, good morning, mga tols and friends. Ara naman kita, oh, na. Sa ngayon, mga tols and friends, it's coffee time. Ara, ara. Sa ngayon, mga tols and friends, disenteng, kuwan naman tayo, pormang disente na naman tayo, mga tols and friends. Gawa ng sisimba na naman tayo, no? Simba na naman tayo. Yan. Sisimba na naman tayo, no? Yan ang aking porma, oh. Teka. Pakita ko sa inyo, ayan. Porma, oh, yan. Pormang disente. Tapos kailangan may kapote tayo ngayon, oh. Yan. Kasi umuulan dito, maputik. Umuulan dito. Hindi tayo pwedeng hindi magkapote, no? Kasi umuulan, tapos maputik. Yan. Pormang disente na naman tayo. Yan. See? So kayo rin, mga tols and friends, magpormang disente na rin kayo, no? Para makasimba. Yan. It's coffee time. Yan. So, preparar naman tayo para makauna na tayo sa takas kasi si misis na ano pa eh. Si misis ay nagliligo. So, ako siguro uuna na ako, no? Kailangan makasuot tayo ng buta. Yan, nagbubuta na tayo. Buta kasi maputik. Saka maulanin. Baka pumapasok na si Bagyong Leon, no? Kasunod ni Catherine kasi si Bagyong Leon. Yan. Nakasuot na tayo ng pangormang disente.
Yan. Pormang desinti na naman tayo, mga tols and friends. Titingnan natin yung ano, sitwasyon sa labas. Yan, umuulan pa rin, kanina pa yan, no? Kanina pa yan, mga tols and friends, talagang basang-basa na yung mga kalsada, yung mga daanan natin, basa, no? Tapos yung ano, mga kawayan, nagkakuan na, oh. Ito. Nahilay na, nahilay. Yan ang sitwasyon namin dito pag umuulan. Ano, basang-basa. Basang-basa ang daan. Pero okay lang yan, simba. Wala naman makakadlang sa akin yan, basta simba. Bagyo lang yan eh. Bagyo Leon, pararating. Samantalang si Katrina, pabalik daw. Ewan ko kung bumalik nga. Si babalik daw eh. Ah, si ano, si Kristine. Bagyo Kristine. Teka, masuot muna ako ng ano, sabay alis na tayo. Magsuot ako ng kaputi. Bet, mauna lang ko? Magkaputi tayo. Magkaputi ka? Nyaw. Yan. Nakapagkaputi na tayo, mga tols and friends. Yan, nagkaputi na tayo. Yan. Nakapagkaputi na tayo, mga tols and friends. Tapos dalhin natin yung lagay ng tubig.
Kailangan magdala tayo palagi tubig dito. Ano, inumin. Yan. Okay. So, let's go. Bet, mauna na ako. Let's go na. Ayos. Yan yung sitwasyon namin dito. Yan. Punta na ako ng simbahan. Yan ang sitwasyon namin dito. Dito kaya tayo dumaan, oh. Trip ko dito dumaan, oh. Yan. Ano ito, yun ang harap namin. Yun namin bahay, oh. Kita ba? Yan yung bahay ko, oh. Ay, hindi yan. Saan ba yun? Yun, oh. Bahay ko na, hindi na makita yun, oh. Yan. So, dito tayo daan. Naghambalang pa yung ano dito. Kawayan. Saan kaya galing to? Parang akin to, ah. Yun, oh. Ito, sa akin to, eh. Dalhin ko, kunin ko kasi akin to, eh. Magagamit ko pa ito. Be, wala na basa. Okay, let's go na tayo. Yan ang sitwasyon namin dito. Diyan may daan dyan, pero dito ako dadaan, no. Sa harapan namin mismo, no. Paglabas ng bahay, makita mo, palayan agad yan, yan. Dito ang daan, kaso binabaha. O, gawa ng bagyo.
Binabaha lang siya, no? Gawa nga ng ulan. Yan yung harapan namin, palayan. So, lakad pa tayo. Malapit na nga anihin to. <clears throat> Lakad pa. Papunta na tayong Takas. Maganda naman palang daan dito, yung maliit lang. Itong daan dito, ano kasi, yung kahon. Tinatawag dito sa amin kahon, no? Bali, yung daanan ng sa gilid, tsaka gilid palay. Hop, teka, dito tayo. Dandahan tayo dito. Baka dulas. Hop, yan. Dandahan lang. Hello. Yan, mga palayan yan. Naulan. Kagina pa yung ulan eh. Madaling araw, hindi natigil, no? Pero ano, mahina lang siya, no? Kagabi yung malakas. Pero ito madaling araw, mahina lang. Ganito lang, oh. Maintain lang talaga siya. Yan ang aming kapaligiran. Yan. Palayan yan. Dito yan sa Sitio Ubos. Kasi ang amin baryo sa Takas, yung tawag noon sa Takas. Ito dito sa amin, Sitio Ubos. Sa Ubos kasi kami na ano, no. Natapat kami sa Ubos. So, lakad pa tayo. Kailangan talaga dito yung nakabuta ka, no, pag naulan, no. Kasi madulas yan dito pag hindi ka nakabuta. Tapos, kailangan may kapote. Kasi kalahating kilometro ata 'to eh. Galing doon sa bahay hanggang Takas. Nasa kalahating kilometro. <clears throat> Lakad palakad.
Yun. Usnik ni Konek. Kaway, kaway. Kaway, kaway. Kaway, kaway. Oh, na. May kwarta kaya ni ka. Awa. Nagpaiyaw ka mao? Ha? Napilpilan? Ti may dinuguan to, ngayo ko to karon. Ngayo ko to karon, ha. Panyaga. Balo mo si John, bilhan niya ko gamay lang. Kanugo, no? Balo mo si John, mangayo ko dinuguan sa kabaso lang, ah. Panyaga. Ara. May napatay pala yung nabagsakan ng kahoy, no? Yung ano nila, baboy ni Niknik. Tsaka ni John, si John yung pinsan ko eh. Lakad pa tayo. Yung daming kaimito, oh. Kabugaw ang tawag sa amin. Ayan, oh. Kabugaw. Daming bunga. So hanggang dito na lang aking video, mga tols and friends.